Tanging ang Pilipinas lamang ba ang kakaiba? Pagkamangha ng buong mundo sa asal ng mga Pilipino at Tsino sa mga buffet, hindi ko kailanman malilimutan ang mga tagpong iyon. Wika ni Mina, isang service crew sa isang sikat na hotel sa Bangkok, Thailand, isang lugar na dinarayo ng mga turista. Sa totoo lang, may kaunti akong di magandang impresyon sa mga Pilipino noong una, pag-amin ni Mina na may bahid ng hiya. Ipinaliwanag niya na noong nagsisimula pa lamang siya sa hotel, marami siyang nakakasalamuhang bisita na hindi gaanong nagsasalita ng Ingles na nagdudulot sa kanya ng matinding pagkabahala, lalo na ang mga Pilipino. Tila karamihan sa kanila ay ganoon, mahinahon at hindi palasalita ng Ingles. Nagulat si Mina noong una dahil sa kanyang isipan, ang mga dayuhang may kakayahang mag-check-in sa isang mamahaling hotel ay tiyak na bihasa sa wikang Ingles. Subalit, marami sa mga Pilipino ang tila nahihirapang unawain kahit ang mga simpleng parirala sa Ingles at tila nag-aalangan sa mga simpleng tagubilin. Sa katunayan, bagamat laganap ang edukasyong Ingles sa Pilipinas, marami pa rin ang nagiging mahiyain pagdating sa mabilisang pakikipag-usap. Sinasabing iilan lamang sa kabuuang populasyon ng Pilipinas ang tunay na matatas magsalita ng Ingles. Nagtaka si Mina kung bakit ganoon. Ngunit hindi nagtagal ay napansin niya ang isang katangian nila, ang pagiging mahiyain at magalang. Hindi sila kailanman nagsisigawan. Kapag tinatanong niya sila, ngingiti lamang sila na may halong pag-aalangan at itatagilid ang kanilang ulo. Sa simula, naiinis pa ako sa kanilang pagiging sobrang tahimik, sabi niya. Napakakonserbatibo ba ng lipunan sa Pilipinas? Para silang isang bansa na labis ang pagka-introvert. Si Mina, na hindi pa nakakarating sa Pilipinas at walang mga kaibigang Pilipino, ay hindi namamalayang nagkaroon ng paunang paghusga. Gayunpaman, isang pangyayari sa dinner buffet ng restaurant ang tuluyang bumago sa pananaw ni Mina tungkol sa mga Pilipino. Pagsapit ng dapit hapon, gaya ng dati, ang buffet station na hitik sa mga pagkaing Thai ay dinumog ng mga bisita. Mabangong inihaw na manok, maanghang na green curry, masarap na pad Thai, at ang tanyag na tom yum goong, sadyang nakakatakam, tingnan pa lamang. Ang lahat ay tila atat na atat at ayaw nang mag-aksaya ng panahon sa pagpila. At noon, dumating ang grupong tinatawag ni Mina sa kanyang isip na ang katahimikan bago ang bagyo. Ah, ang malaking tour group mula sa China. Heto na naman sila. Inihanda na ni Mina ang kanyang sarili. Sa kanilang pagdating, biglang nag-iba ang kapaligiran ng restaurant. Ang buffet area ay agad na naging isang larangan ng digmaan. Mula pa lamang sa pasukan, ramdam na ramdam na ang kanilang presensya. Bawat isa ay tila hari, nagsasalita ng malakas at mayabang na pumasok. Nang hilingin ni Mina na maghintay sila saglit dahil puno na ang mga upuan, isang sigaw ang sumalubong sa kanya. "Nagbayad kami para dito!" Ang lakas ng kanilang boses ay sapat na para marinig ng lahat kahit walang mikropono. Natigil ang usapan ng mga tao sa ibang mesa. Nang makahanap sila ng upuan, nagsimula na ang tunay na palabas. Kumaripas sila ng takbo patungo sa buffet. Sa harapan ng kaldero ng Tom Yum Goong, nagtutulakan sila, nag-aagawan sa mga hipon na tila mga manlalaro ng basketball na nag-aagawan ng rebound. Walang pakundangan silang kumukuha ng pagkain na halatang hindi lamang para sa isang tao. At simula pa lamang iyon, may ilang nagtayo ng tore ng pagkain sa kanilang mga plato na halos umabot na sa lebel ng sining. Ang kanilang pagmamahal sa pagkain ay nakakabahala na baka anumang oras ay gumuho ang tore, napapailing na lamang ang mga taong nakapaligid sa kanila. Siyempre, ang salitang pila ay wala sa kanilang bokabularyo. Ang kanilang estilo ay sumingit sa mga puwang. Sa halip na maghintay ng maayos, ang kanilang teorya sa harap ng masarap na pagkain, ang pagiging magalang ay pag-aaksaya ng oras. Ang sumunod na tanawin ay mas nakakagulat. Ang mga sigawan ay napalitan ng tahimik na pag-iwan. Normal na sa kanila ang kumuha ng pagkain gamit ang kamay. Pagkatapos, iiwanan nila ang hindi naubos na pagkain at ngingiti habang naglalakad patungo sa susunod na target. Ang mga mesa ay napuno ng mga pagkaing hindi man lang nagalaw. Itatapon na lang siguro ang mga ito, malungkot na sabi ni Mina at ng iba pang staff. Kung susubukan silang paalalahanan, magagalit sila at sasabihing, hindi ba't buffet ito? Kahit gaano karami ang kunin namin, ayos lang. Marahil, isa sa mga kaugalian sa pagkain sa China ay ang pag-iwan ng pagkain bilang tanda ng kasaganaan. Ngunit para sa mga service crew, ito ay isang malaking pinagmumulan ng stress. Isa itong ordinaryong buffet Hindi isang survival game, bulong ni Mina sa sarili. Sa kabila nito, araw-araw pa rin ngumingiti si Mina habang ginagampanan ang kanyang tungkulin. Ngunit isang gabi, naramdaman ni Mina na umabot na siya sa kanyang hangganan. Gaya ng dati, puno ang restaurant at abala ang lahat ng empleyado. Dumating na naman ang pamilyar na tour group mula sa China. Tila nanginginig ang hangin sa kanilang pagdaan dahil sa ingay. Ang pangunahing putahe sa buffet ng gabing iyon ay ang ipinagmamalaking Pad Krapow, Thai basil stir-fry at malambot na Hainanese chicken rice ng hotel. Parehong ipinagmalaki ng chef. Ibinuhos ko ang lahat ng aking galing ngayon, mga butil ng kanin na nakakalat sa upuan, pira-piraso ng noodles na nakadikit sa sahig, at mga balat ng mangga na nakatiwangwang na tila nagpoprotesta. Bakit palaging ganito? Buntong hininga ni Mina at napansin niya ang tip na nakalagay sa mesa. Sa sandaling iyon, naging komplikado ang kanyang nararamdaman. Tila sinasabi ng pera, kunin mo ito at kalimutan na natin ang lahat. Oo, tila gusto nilang gamitin ang tip upang takpan ang lahat ng kanilang kawalang-galang at ang hirap ng paglilinis. Para itong kontrabida sa isang teleserye na sa huli ay magsasabing, bahala ka na dyan, at aalis, na hinahayaang isang pirasong papel ang magbayad sa lahat ng pagod. Nakaramdam ng kirot sa puso si Mina. Kahit na ganoon, ngumiti pa rin si Mina at sinabing, salamat po, habang nagpapatuloy sa paglilinis. Ito ay bahagi ng pagiging propesyonal. Ngunit iba ang gabing iyon. Isang lalaking bisita, nang makita ang karatula na may bayad ang mga inuming may alkohol, ay nagalit. Inilapag niya ng malakas ang baso sa mesa at sumigaw, "Bakit may bayad ang beer? Kung walang libreng inumin, sino ang mananagot?" Natigilan si Mina. Nanlaki ang kanyang mga mata at hindi makagalaw. Sino ang mananagot? Hindi na ito isang reklamo, kundi tila isang bagong kabanata sa isang nobela. Upang mapakalma siya, inabot ng isang oras ang pagpapaliwanag ni Mina. Bawat paliwanag ay tila isang piraso ng kanyang kaluluwa ang nababawas. Isang bagay ang naputol sa loob ni Mina. Hindi ko na kaya. Sinasabing iyon ang unang gabi na umiyak siya sa break room. Gaano man siya magsikap, Hindi nararamdaman ng kabilang panig ang kanyang pag-aalaga at konsiderasyon. Siguro, tingin nila sa akin ay tagalinis lang ng mga tira-tira. Ang kalungkutang iyon ay pumuno sa kanyang puso. Kinabukasan, mas maagang dumating si Mina sa trabaho. Wala pang twenty-four na oras ang nakalipas mula sa walang katuturang teorya na dapat libre ang beer. Tahimik siyang nanalangin na sana ay maging payapa ang araw na iyon. At noon, isang grupo ng walong Asyano ang lumitaw sa pasukan ng restaurant. Isang matandang mag-asawa, dalawang batang mag-asawa na tila kanilang mga anak at mga bata. Makikita sa kanilang mga mukha ang kapayapaan ng isang taong nagagalak sa paglalakbay. Isang matandang lalaki ang magalang na nagtanong sa Ingles. "Pwede po ba kaming pumasok?" Nagulat si Mina sa tanong. Wala silang ugali na karapatan naming pumasok. Sa halip, dahil marami sila, nagpakita sila ng pag-aalala at kababaang loob. One, two, pwede po ba kaming pumasok? Siyempre po, kahit nakahanda na ang kanilang mesa, ang magalang nilang tanong ay nagdulot ng kaunting hiya kay Mina. Mga Pilipino sila, naisip ni Mina. Ah, ang mga sobrang tahimik na bisitang Pilipino na naman, pero mas mabuti na ito kaysa sa maingay. Gayunpaman, nang ihatid niya sila sa kanilang upuan, ang mga bata ay hawak-hawak ng kanilang mga magulang. Hindi sila nagtatakbuhan o nagsisigawan. Sumilip si Mina sa buffet area. Gaya ng inaasahan, nagsisimula ng magkumpol ang mga tao sa harap ng mga sikat na putahe, green curry, spring rolls, inihaw na manok, at tom yum goong. Ayon sa karanasan ni Mina, kung nandoon ang tour group mula sa China, tiyak na magkakaroon ng digmaan para sa pagkain, ngunit iba ang grupong ito ng mga Pilipino. Sa harap ng hanay ng mga sikat na pagkain, wala ni isa sa kanila ang pumuno ng kanilang plato. Kumuha lamang sila ng maliliit na bahagi ng iba't ibang putahe at dahan-dahang tinikman ang mga ito. Two, three, four. Ang ikinagulat ni Mina ay ang kanilang asal sa green curry. Kung grupo ng mga Chino ito, halos ubusin nila ang laman ng kaldero. Ngunit hindi ganoon ang mga Pilipino. Hindi sila sumisingit sa pila. Kung may nakapila sa unahan, tahimik silang maghihintay. Mula sa pananaw ng isang nagmamasid, tila ang kultura ng pagpila ay nakatanim na sa kanilang dugo. Nang sila na ang aan, Kumuha lamang sila ng kaunting pagkain at maingat na inilagay sa isang sulok ng kanilang plato. Ang kanilang kilos ay nagpapahiwatig na hindi sila naroon para magpakabusog, kundi para mag-ingat at tikman muna. Ang pinakanakamamangha ay ang nangyari sa isang batang lalaki na humigit kumulang sampung taong gulang. Nang aksidenteng mahulog ng kanyang maliit na kamay ang isang kutsara, agad na yumuko ang bata kay Mina at nagsabing, "Pasensya na po." Ang kanyang mga magulang ay agad ding lumapit. "Paumanhin po, nakakahiya po," sabi nila. Ang magalang na interaksyong ito ay nagdulot ng kakaibang pakiramdam kay Mina na tila hindi ito isang hotel buffet, kundi isang piging sa isang marangyang tahanan. Kumukuha sila ng pagkain, kumakain, at nag-uusap ng may ngiti, ngunit hindi nila naaabala ang ibang mga mesa. Namangha si Mina na mayroong mga bisitang ganito katahimik at komportable, na tila hangin lamang. Bakit? Bakit ganito kalaki ang kanilang pagkakaiba? Paulit-ulit na tanong ni Mina sa kanyang isip habang pinagmamasdan ang magalang na pagkain ng pamilyang Pilipino. Hindi niya maiwasang isipin, hindi kaya nila gusto ang pagkaing Thai dahil sa kanilang sobrang pagpipigil at pagiging magalang. Inakala ni Mina na hindi nila gusto ang mga putahe, kaya't naglakas loob si Mina na magtanong, "Naibigan po ba ninyo ang pagkain?" Tanong niya, nang may kaunting kaba. Agad silang ngumiti ng masaya at nagliwanag ang kanilang mga mukha. "Opo, masarap na masarap. Gusto po namin ang pagkaing Thai." Nang marinig ang sagot, napanganga si Mina. "Ah, masarap pala. Kung ganoon, bakit hindi sila kumain ng marami?" Nakahinga ng maluwag si Mina dahil mas palakaibigan ang kanilang tugon kaysa sa kanyang inaasahan. Sunod, kinuha niya ang kanyang telepono at gumamit ng translation app para ipakita ang isang mensahe. "Bakit po kaunti lang ang kinukuha ninyo? Buffet po ito, kaya ayos lang kumain ng marami." Agad na kinuha ng isa sa mga lalaking bisita ang kanyang telepono at ipinakita ang isinaling mensahe sa screen. Dahil napakasarap ng pagkain, tiyak na gusto rin itong matikman ng ibang mga bisita. Hindi po namin maaaring solohin ang masasarap na bagay. Dapat po itong ibahagi sa lahat. one three five. Sa sandaling iyon, Tila huminto ang oras. Ang mga salitang iyon ay nagbukas ng isipan ni Mina. Ang kanilang pag-uugali ay nagmumula sa malalim na pag-unawa at pagmamalasakit sa kapwa-tao. one, one, six. At ang pagmamalasakit na ito ay umabot maging sa mga service crew. Kapag sinusubukan niyang ipaliwanag ang isang putahe, ngingitian nila siya at sasabihing, "Salamat po." Kahit sa simpleng paglalagay ng tubig sa kanilang baso, paulit-ulit silang magpapasalamat. Nang akmang kukunin na niya ang mga plato, may isang nag-abot pa nito sa kanya. Ang kanilang ugali ay nagpainit sa puso ni Mina. Pakiramdam niya, hindi lang sila basta kumakain. Pinahahalagahan nila ang lugar upang ang lahat ay maging masaya. May isa pang hindi malilimutang pangyayari. Isang maliit na batang babae ang nagsabi, "Mama, mas masarap po kumain kapag pinagsasaluhan, di po ba?" three, seven. Nang marinig ito ni Mina, naisip niya, ang batang ito ay lalaking isang taong marunong magpahalaga sa kapwa at ganoon. Natapos ang tahimik at magandang gabi kasama ang mga Pilipino. Ngunit hindi iyon ang katapusan. Ito ang simula ng pagnanais ni Mina na mas makilala pa ang Pilipinas. Narinig na ni Mina ang kasabihang ang customer ay hari, ngunit sa kanyang karanasan, bihira niya itong maramdaman. Sa halip, araw-araw siyang nakikipag-usap sa mga taong hindi hari, kundi mga Diyos na sumisigaw. Ngunit iba ang mga Pilipino. Hindi nila ginagamit ang pagiging customer bilang sandata. Sa halip, tila laging mulat sila na sila ang tumatanggap ng serbisyo. Salamat po. Ito ang salitang maraming beses nilang sinabi sa gabing iyon. Kahit hindi malinaw ang kanyang paliwanag, tatango sila ng may ngiti at sasabihing, "Ayos lang po," at muling magpapasalamat para itong mahika. Ang maikling salitang iyon ay maraming beses na nagligtas kay Mina at sa kanyang mga kasamahan. Hindi ito isang simpleng pasasalamat para sa serbisyo, kundi puno ng damdamin ng isang taong nagpapahalaga. Ito ay natural at mainit na mga salita. Ang mas nakakamangha ay ang kanilang mga kilos. Kapag nahulog ng bata ang tinidor, agad itong pupulutin ng magulang at hihingi ng paumanhin. Pinagsasama-sama nila ang mga ginamit na plato sa isang tabi upang madali itong linisin. Kung matapon ang napkin o sabaw, hindi nila ito babalewalain, kundi pupulutin at sasabihing, "Pakipalitan po." Kapag may gustong humila ng upuan mula sa katabing mesa, kusa nilang iuurong ang kanilang upuan para magbigay daan. Sa lugar na iyon, mayroong isang kapaligiran kung saan lahat ay nagtutulungan upang magamit ng maayos ang pampublikong espasyo. Naisip ni Mina, hindi sila mga customer, kundi mga kalahok sa entablado ng restaurant. Minsan ang service crew ang bida, minsan ang pagkain, ngunit sa lahat ng sandaling iyon, ang mga Pilipino ay tahimik na kasama. Ito ay isang uri ng respeto na hindi nakasulat sa anumang manual at hindi lamang ito sa restaurant. Lahat ng empleyado ng hotel ay iisa ang sinasabi. Ibang-iba talaga ang mga bisitang Pilipino. Sila ang mga taong kumikilos na iniisip ang kapakanan ng iba. Kami pa nga ang nakakakuha ng lakas mula sa kanila. Hindi lamang si Mina, kundi pati ang mga chef, front desk staff, at housekeeping ay humanga sa kanilang mga kilos. Pagkatapos ng trabaho sa restaurant, madalas na nakikipagkwentuhan si Mina kay Pia, isang kasamahan sa housekeeping, sa break room ng araw na iyon. Ang usapan ay napunta sa bagong check-out na grupong Pilipino. "Hoy, Mina, nakita mo ba ang mga kwarto ng mga bisitang Pilipino?" Tanong ni Pia. Nang sumagot si Mina na hindi pa, ngumiti ito at sinabing nakakagulat sa sobrang linis. Ang mga kwartong tinuluyan ng mga Pilipino ay napakalinis na tila hindi na kailangan pang ayusin. Ang kama ay maayos, ang mga ginamit na tuwalya ay nakakolekta sa isang lugar at ang basura ay nakahiwalay at nakalagay sa isang sulok. Parang gusto nilang itago na may tumuloy doon, sabi ni Pia na may halong paghanga. Ang lalong ikinagulat niya ay ang mga gamit sa kama na nakatupi ng maayos. Hindi ko akalain na may tutulong sa pagtupi ng bedsheet. Siguro gusto nilang mapadali ang trabaho natin. Sumang-ayon si Mina. Sa kabilang banda, ang mga kwartong ginamit ng mga turistang Tsino ay ibang mundo. Ang mga unan ay nasa sahig. Ang mga basang tuwalya ay nakabilot at kung saan-saan nakalagay. Kahit may basurahan, nagkalat ang mga plastik na bote at balat ng pagkain. Sa mesa, may mga misteryosong pulang dahon. Kailangan mo pang suriin kung ito ay tsaa o pampalasa at malalaman mong ito ay tira-tira ng tsaa na dinala nila. Ang lababo ay puno ng mga ginamit na cotton buds at tissue. Bago kami maglinis, Kailangan muna naming magsagawa ng crime scene investigation, biro ni Pia. Sabi niya, meron ding mga magagalang na bisitang Tsino, ngunit kapag grupo sila, mas mataas ang posibilidad na maging magulo ang kwarto at madalas may sobreng may malaking halaga ng tip. Ngunit madalas na nakakaramdam ng kahungkagan si Pia, kahit nagpapasalamat ako sa pera, mas masaya kami kapag nakikita naming malinis ang kwarto dahil iniisip nila ang susunod na gagamit. At sa ganitong sitwasyon, ang iniwan ng mga Pilipino ay hindi barya, kundi isang bagong marka, isang sulat kamay na "Thank you po" na note, isang maayos na tuwalya, at isang malinis na pakiramdam pagpasok sa kwarto. Hindi sila nag-iwan ng pera, ngunit ang kanilang puso ay naiwan doon. Sumang-ayon si Mina sa sinabi ni Pia. Ang paglilinis ay isang trabahong hindi madalas napapansin, ngunit dito mo makikita ang tunay na pagkatao. Iisa ang sinasabi ng mga empleyado. Iniisip ng mga Pilipino ang iba, kahit sa mga lugar na hindi nakikita. Hindi lang nila iniisip ang sarili nilang kaginhawaan, kundi naiisip din nila ang pakiramdam ng susunod sa kanila. Ito ay eksaktong katulad ng naramdaman ni Mina sa restaurant, kahit magkaiba ang bansa at wika, sa pagtingin pa lang sa kwarto, malalaman mo na ang mga taong ito ay nabubuhay para sa iba. Sa pamamagitan ng kanilang mga gawa, makikilala mo ang isang tao. Nang manatili ang damdaming ito sa puso ni Mina, sinimulan niyang harapin ang kanyang mga dating maling akala. Sa totoo lang, wala akong magandang impresyon sa mga Pilipino noong una. Ngunit ngayon, ibang-iba na. Ang gabing iyon, sa restaurant at ang mga malilinis na kwarto ng hotel ang nagturo sa kanya na kahit walang wika, ang mga puso ay maaaring magkaunawaan. Hindi niya akalain na kahit hindi sila nagsasalita ng Ingles, napakarami nilang maipapahayag. Bawat Pilipino ay isinasabuhay ang pag-unawa sa kapwa bilang isang natural na bagay. Naramdaman ni Mina na hindi lamang ito isang patakaran, kundi isang kulturang natural na natutunan mula pagkabata. Maging ang mga bata ay nagsasabi ng mga salitang nagpapakita ng pag-unawa sa iba na nagpapatunay na maayos ang kanilang pagpapalaki sa pamilya. Sa lipunan nila, ang pag-iisip sa kapwa ay isang pangkaraniwang konsepto, naisip niya. Naniniwala si Mina na ang mga Thai ay mayroon ding likas na pagiging magiliw at magalang, ngunit sa kilos ng mga Pilipino, mayroong mas malalim na antas ng pagmamalasakit. Halimbawa, Nang may isang bisitang Tsino na nagagalit sa isang service crew, isang mag-asawang Pilipino ang tahimik na lumapit kay Mina at nag-alala, "Ayos ka lang ba? Huwag mong masyadong pilitin ang sarili mo." Ito ay isang tunay na pag-aalala na hindi nakasulat sa anumang manual, sa anumang lipunan. Naisip ni Mina, naiintindihan ko ba talaga ang mga taong ito? Marami akong maling akala, ngunit ang mga Pilipino rin ang marahan at magiliw na nagtama sa akin. Para kay Mina, ang hindi nila pagagalit, hindi paninisi, at tahimik na pagkilos ay kayang baguhin ang puso ng isang tao. Ito ay isang himala na nangyari sa harap ng kanyang mga mata. Kung gugustuhin ng anak ko na mag-aral sa ibang bansa, hindi ako mag-aatubiling irekomenda ang Pilipinas. Ngayon, sigurado na si Mina na doon mapapaligiran siya ng mga mababait na tao at matututo siyang magmalasakit sa kapwa ng higit sa anumang lugar. Ngayon, mula sa kaibuturan ng aking puso, nirerespeto ko ang Pilipinas, sabi ni Mina habang nagniningning sa pagmamalaki ang kanyang mga mata. Ano sa palagay ninyo? Sa isang buffet kung saan maaari kang kumain at kumuha ng kahit anong gusto mo, marahil dito pinakamahusay na naipapakita ang tunay na pagkatao ng isang tao. Sa pagkakataong ito, si Mina ay naantig sa kilos ng mga Pilipino, ngunit sa katotohanan, ang mga Thai ay mayroon ding mahalagang pagpapahalaga sa hindi pag-aaksaya ng pagkain. Ang mga Thai ay may kultura ng pasasalamat sa pagkain at sa nagluto nito. May kasabihan pa nga na sa bawat butil ng kanin ay may nakatirang Diyos. Dahil dito, sa kilos ng mga Pilipino na ibahagi ang pagkain at ubusin ang laman ng kanilang plato, naramdaman ni Mina ang isang kagandahan na kapareho ng kanyang sariling kultura. Sa tingin ko, kahit magkakaiba ang bansa at relihiyon, ang pusong nagmamalasakit sa kapwa at gumagalang sa pagkain ay tiyak na magiging isang magiliw na tulay na mag-uugnay sa mundo. Salamat sa panonood. Hanggang sa huli, kung nagustuhan ninyo, mangyaring mag-subscribe sa channel at i-like ang video. Inaasahan namin ang inyong mga komento sa ibaba. Hanggang sa susunod na video.